Ah, yun no, may dala-dala tayong sansi mga kalodi dahil papakita ko sa inyo kung paano ko iluto yung ano, minarinate kong pork steak. Yan, magluluto tayo ng pork steak mga kalodi. Binabad ko na yan sa ano, bawang, toyo, saka kalamansi mga kalodi. So, mayroon din tayong ditong ano, yan, oyster sauce. Yan, importante yan sa pork steak mga kalodi. Ayan, tara. May ano rin ako dito, kawali. So, mayroon na rin akong hiniwa palang sibuyas dito mga kalodi. So, ayan, yung sibuyas na hiniwa natin. Mayroong ano dyan mga kalodi, pahaba. Saka pabilog naman yung isa. Dahil yung pahaba ay panggigisa natin yan. Tapos yung pabilog ay ilalagay natin yan pag malapit ng maluto. So tara, samahan niyo akong magluto mga kalodi. So ayan, kuha tayo ng plato. Paglalagyan natin ng karne na piprito natin. Dahil preprito natin yung karne mga kalodi bago natin gawing pork steak. So ayan yung kawali natin. Switch na natin yung ayan, apoy. So ayan, tamang apoy lang tayo dyan mga kalodi para hindi siya ano, matusted. So antayin natin uminit yung ano, kawali. Kuha na rin tayo ng mantika dito sa taas. So ayun, no, buksan natin yung mantika dahil antayin natin uminit yung kawali. So ayan yung kawali, oh. Oops, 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 oops. Medyo mainit na mga kalodi. So ayan, pwede na natin lagay yung mantika. So yan, lagyan natin. Pwede rin natin damihan yan mga kalodi. Conforme na lang sa gusto nyo kung kunti lang mantika o marami. So ayan, pagkatapos ko nilagyan ng mantika mga kalodi, sinara ko muna yung lalagyanan ng mantika, tapos balik natin dun sa lalagyan. Oops. So ayan, prito na natin yung karne. So ayan, lagay natin yung isa, katamtaman lang apoy. Pangalawa. So tignan natin mga kalodi, mga kalodi kung ano siya, uh, huwag natin iprito agad, uh, pritong mabuti pala. Tamang-tama lang yung prito niya mga kalodi para hindi siya ma tumigas ba, hindi siya lumutong. So yun, tamang prito lang tayo. So dito na rin yung ano, nakahanda na rin yung sibuyas natin mga kalodi. So ayun, tingnan natin kung luto na, baliktarin natin. So ayan, tamang baliktad lang tayo mga kalodi dahil tamang ano na yan. So tamang-tama na yung luto niya mga kalodi. O ayan. O, ma ano lang yan, tamang-tama lang yung apoy niyan mga kalodi para hindi siya matutong. So ayan no.
Tanggalin na natin mga kalodi dahil nakita na kikita kong hin-, ano na siya, luto na siya mga kalodi. So ayan, tinanggal ko na siya dyan dahil pag ano pinatagal pa natin yan ay baka tuluyan siyang maprito, ma matustod siya. <laughs> Titigas yung karne natin. So ayan, tanggalin natin yung pinrito natin, lagay natin dito sa plato para sunod naman natin yung iba. So pagkatapos natin iprito ay ito na yung naprito natin pala lahat. So kukunin natin yung sibuyas na pahaba. So yung pinagprituan natin, doon na natin igigisa yung sibuyas. So ayan, lagyan natin ng konting sibuyas. Talagang marami yung sibuyas na hiniwa ko mga kalodi kasi uulamin natin to. Kaya mas gusto ko yung maraming sibuyas kasi masarap. Uh, conforme na lang sa panglasa natin, conforme na lang sa magluluto. So ayan, lagyan natin ng sibuyas mga kalodi. Katapos natin lagay yung sibuyas, pag medyo luto na, lagay natin yung ano, prito natin karne. So ayan, medyo antay-antay lang ng konti. So ayan oh, nilagay ko na rin dyan yung pinrito natin na karne ng baboy. So ayan, pagkatapos natin nilagay ay ano natin, ah, haluin natin ng konti para medyo umibabaw yung mantika natin. Tapos yung pinagbabaran pala natin na pinagmarinitan natin, yun din ang isasabaw natin mga kalodi. Dahil may timpla na yan. Nandyan na yung mga kalamansi, bawang. Nilagyan ko na rin pala ng bitsin yan mga kalodi. So ayan. Tapos haluin natin ulit. Katapos natin haluin na uh, ayusin natin para lahat ay malagyan ng toyo. Tapos te, ito, importante sa atin yung oyster sauce. Lagay na natin mga kalodi para maluto na siya. Ayan, pasensya na kayo sa ano, video ko kasi wala tayong kasama, walang taga-video. Yun, isang kamay lang ginagamit natin, isang kamay sa video, isang kamay sa ayan, sa paglagay ng oyster sauce. <laughs> Sarili-sarili lang natin to mga kalodi. Ayun, no, tapon natin sa lalagyan. Katapos natin ay haluin natin para madali siyang ano, malusaw. Ayan, haluin natin.
Katapos kong hinalo dyan ay ayusin natin yung karne. Tapos pag maayos na, ah, takpan natin mga kalodi. So ayan, takpan natin. Antayin natin ng mga isang minuto siguro mga kalodi. Tamang apoy lang yung ano natin para hindi siya matuyo. So ayun no. Tapos na yung isang minuto, kumukulo na yung karne natin mga kalodi. Kitang kita natin dyan na hinog, ah, hinog, ah, ano na, luto na siya. So ayan, pwede na natin ilagay yung sibuyas. Ang sibuyas na hiniwa natin na pabilog. So ayan. Mahirap, mahirap pag isang kamay mo nagtatrabaho, isang kamay mo nagbibideo. <laughs> So yun, lagay natin sa ibabaw mga kalodi. Tapos antayin natin ulit na siguro mga isang minuto ulit mga kalodi. Takpan natin. Ayan, pagkatapos natin takpan ay isang minuto. Oops! Yun, nag-aantay na yung pusa natin. So ayan mga kalodi, tingnan na natin kung luto na yung beef steak natin. So ayan, itong luto na siya mga kalodi. Kumporme na yan sa panglasa natin mga kalodi. Uh, tikman natin kung maasim pa, pwede pa maalat. Uh, pag maalat, pwede natin dagdagan ng tubig. Kung tama na sa panlasa natin, so wag na lang. So ayan oh. Oh. Pag tinangga, uh, pinatay mo yung apoy mga kalodi, ay yung sabaw niya na ay mawawala, uh, eh, kukunti siya. Ayan, kaya lang medyo marami yan kasi kumukulo. So hanggang dito na lang yung video natin mga kalodi. Salamat sa panonood.